Yan, tingnan niyo naman ang ganda, overlooking. Woo! Nakapadaan din tayo dito sa may. So pagka tawid mo dito is Mandaue na ito. Uh,
So good day dong, sa dito pala tayo nag-intro. Kita din natin to yung uh, pinakamagandang Catholic Church, Basilica di Santo Niño. So dito ko naisipang mag-intro dahil uh, para mapakita ko din sa inyo kung gaano kaganda ang Santo Niño. Uh, tingnan niyo naman dyan dong, uh, sobrang ganda po dito sa loob. So ito po yung uh, sikat na galaan kapag, lalo na kapag uh, January, sinulog dito sa Cebu. Uh, marami ditong dadayo dito, kahit uh, turista, dadayo din dito sa lugar ng Santo Niño di Cebu.
So yun guys, uh, papunta na po tayo ngayon sa uh, Jollibee muna tayo. Hanap muna tayo kakainan kasi medyo gutom na kasi yung oras is nasa twelve twenty-five na. So dito muna tayo sa Jollibee. Kakain muna tayo ng pananghalian. So pagkatapos niyan is uh, diretso na tayo sa uh, yung maha, pinakamahabang tulay dito sa Pilipinas. So tingnan nyo naman dito guys. Uh, dito mga dongs. Maganda rin dito. So ang panahon ngayon is uh, sobrang init yung panahon ngayon. Kailangan talaga ay mag-jacket. Mag-jacket at saka huwag kalimutang magdala ng tubig. So nandito po tayo pala sa Plaza Independencia. So ito po yung plaza. So kung na-familiar kayo dito, ma ito yung uh, noon din ito na <clears throat> tambayanan ng mga magjowa dito paggabi. So dito tayo sa Plaza, tinatawag ito na Plaza Independencia. So ito sa gilid, kung makikita mo sa gilid. Yan. So maganda din dyan na tambay kapag uh, gabi, no. So dito sa unahan, meron ding uh, Jollibee. Uy, parang <laughs> muntik na tayo doon. <laughs> Ha? Ha? Is it naka-red signal? So dito tayo ngayon sa Plaza Independencia. So U-turn tayo dito sa kabila dahil kakain muna tayo ng Jollibee.
So ayun dong, sa nandito na tayo, papunta na tayo sa may uh, bridge. So ito po yon sa gilid, makikita nyo ay meron niyan sa ano, tunnel ng Cebu. So kita nyo, ito yung tunnel ng Cebu, yung kabilang linya na yan. So yan po yung uh, S R P tunnel. So tingnan niyo naman mga dongs na sobrang ganda po yung uh, tulay na papagagawa. So yan, nakita mo yung bawat poste na yan, umiilaw yan paggabi. So dito na tayo. Woohoo! So dito mag-iingat po tayo dahil uh, medyo mabilis po yung mga takbo ng mga uh, sasakyan. Oo. So ang ganda, di ba? Ang ganda dongs. Tingnan nyo mga dongs. So na-experience din natin na patawid na tayo. So pero pero bago yan, bago tayo tatawid is uh, mag U-turn muna tayo doon sa sa may S M Seaside. Uh, bawal ata dito. Wala atang daanan dito. Pag galing ka sa Cebu, uh, Cebu City, uh, Mandaue, galing ka sa Mandaue, uh, wala yatang ano dito. Uh, papuntang diretso sa taas, akyat sa bridge. So, punta muna tayo sa S M Seaside. So, update ko kayo maya. So, kita nyo naman yung Pasil. Tinatawag nilang Pasil. Yan, yan yung Pasil mga dongs. Oh, tara, punta tayo sa S M Seaside, yung pinakamalaking mall dito sa Cebu. So, makikita din nyo yun, maya. So, yun dongs, nandito na tayo sa S M Seaside. So, pakanan po kayo dito. At dito tayo mag uh, right turn. So, meron din ditong uh, hindi pa natapos yung pinakamalaking uh, ano yata, uh, arena. Hindi din natin na uh, iba-vlog din ito natin soon kung ano nang update dito. So, right turn tayo dito. Uh, ito po yung S M Seaside. So, yan yung update ng ano, arena, pinakamalaking arena dito. So, yun, naka right turn na tayo. Tapos mag U-turn dito tayo sa unahan. So, bago mag U-turn. So, yan yung S M Seaside. Dito tayo sa S M Seaside. Hanap, hanap muna tayo ng U-turn slot dito.
Ah, dito sa unahan, mayroon ng U-turn slot. So mag-U-turn tayo dito. Dito tayo banda, mag-U-turn. U-turn tayo dito. So kita nyo yung S M. Yan, napakalaking mall na yan. Paikot yan. Kung hindi pa kayo nakapasok niyan, ang laki na, ang lawak niyan sa loob. Kapag hindi mo maliligaw ka talaga kapag hindi ka kabisado dito. So ayan dong, sa nandito tayo. Dapat kung uh, paakyat mo kayo, ay dito kayo sa may lane, sa may gilid. So dadaan. Ha? Dapat dito kayo dadaan. <clears throat> Yan, tingnan niyo naman ang ganda, overlooking. Woo! Nakapadaan ni tayo dito sa may C C L E X. Yan, tingnan nyo naman dongs. Grabe, sobrang ganda, no, di ba? Nakikita nyo. So, first time natin dito, nakadaan. Sobrang sarap sa feelings. Tapos, mag-ingat kayo dito kasi medyo mabilis yung takbo ng mga sasakyan. So, malalaman, malalaman natin mamaya kung magkano yung kanyang uh, toll fee. May toll fee to mamaya doon sa unahan. So, tingnan natin kung magkano ba yung toll fee nila dito. Uh, doon sa nandito tayo sa baba, mayroon ditong uh, hintuanan. Uh, nakalagay niya is, uh, tingnan nyo mga dongs. So, emergency parking for vehicle breakdown only. So, ito yung uh, hihinto lang kayo dito kapag mag-checking kayo ng motor. Halimbawa, may napansin kayo na may problema yung motor nyo, kaya maghinto kayo dito. So, tara, baka sitahin pa tayo. So, huminto lang tayo at pakita ko lang sa inyo kung anong meron dito. So, punta na tayo sa may uh, toll, toll gate. Punta tayo kung magkano ang toll fee nila. So, let's go! Toll Plaza ahead. So, nasa two kilometer na tayo papuntang uh, toll gate. Uh, nandun na yung uh, babayaran natin na toll fee bago tayo makalusot papuntang Cordova to Lapu-Lapu. Yan yung uh, magbayad muna tayo.
Dongs ay nandito na tayo sa may uh, toll gate boarding pass. So babayad na tayo dito at makikita nyo uh, dalawa ang pagpipilian dyan kung an, saan ka babayad, sa cash ba o R F I D. So ang aking pinili is uh, cash lang kasi wala pa akong R F I D. So dito po yung uh, walang R F I D, so dito po alin sa kaliwa. So yan, nagbabayad na ako. So yung bayad pala dyan is uh, sixty pesos uh, per uh, toll gate, toll fee nila. So bino-voice over ko lang pala kasi uh, hindi gumagana yung ano, nagsira yung ating mic kanina. So dito na po, tapos na po kami nagbayad. So diretso na kami, pupunta na naman sa uh, Mactan Bridge. So manood lang po kayo ng ano hanggang matapos kasi dadaan pa tayo sa isang pinakaunang bridge dito sa Cebu.
So yun Dongs, ah, nandito na tayo sa may Mactan, ah, Mactan Bridge. Yung tinatawag nilang ah, Old Bridge, yung pinakaunang bridge dito. So pupunta po tayo dito sa baba dahil ah, meron nitong ah, bagong ginawa dito na playground. Yun, tingnan naman lang kung gaano kaganda yung luma na bridge. Talagang apa, ah, talagang matibay yung pagkagawa, pulido. Ang aking mga bakal pa naman, no? So dito yung park, merong bridge park dito, lalim. So titingnan natin. Oh, sirado pa pala. Di pa pwede pasudlan, ma'am? Ah, bawal pa dahil. Oh, sirado pala dito. Open sila kapag Martes to Sunday. General cleaning pala kapag Lunes, no? So balik tayo dito. Pag uh, sunod nating vlog, dito natin yung puntahan natin sa Bridge Park.
So kung ikaw ay nagustuhan mo yung uh, ating vlog sa pag-adventure, mahilig ka rin sa adventure, pwede na pahingi naman sa iyo ng konting uh, suporta kahit sa pag-subscribe at pag-like sa ating uh, <clears throat> YouTube channel. So maraming salamat sa pagsuporta nyo sa aking YouTube channel. So yun dong, sa paakyat na po tayo dito sa may Mactan Bridge. Uh, connecting po ito sa uh, Mandaue City, Cebu. So dito po yung Mactan Bridge. Tingnan nyo kung gaano kaganda dito sa ating uh, dadaanan ngayon. Tatawirin natin. So Lapu-Lapu connecting to Mandaue. So mayroon na nakalagay dito. Oh, welcome to Mandaue City. So welcome to Mandaue City. So pagka tawid mo dito is Mandaue na ito. Uh, grabe, ang pulido din ng mga paggagawa nito ng sinaunang panahon, no? Grabe yung mga bakal. Sobrang lalaki. Ito yung maganda. Hindi tinitipid. <laughs> Tingnan na naman dongs. Woo! Grabe. Tingnan naman. Yo, sobrang ganda. Woo! Grabe. Grabe daw, solid yung pagbiyahe natin. At maraming salamat sa pagsusubaybay nyo. At abangan nyo muli ang aking uh, vlog dahil marami pa tayong pupuntahan dito sa Cebu. Hindi lang yung marami pang mga tanawin na maganda ang puntahan, mga tourist attraction na dinadayo ng karamihan.